Kumusta naman yung biyahe mo?
Ayun, nakaganon lang ako.
Ganon, okay.
Dark and it's...
So yan. Day 3 sa Cebu. Ay, wait lang. Oh. <laughs> Siargao na pala to. Ano nangyari?
Eto nangyari.
Alright, alright. Dito na tayo sa ating transient house. Astig oh. Oh, tour. Tour agad. Tour agad tayo. Kukuha kami ngayon ng motor pero ito na muna para makita niyo yung titira natin dito. Ayan, yung nakuha natin hindi na condo. Transient house siya. Pero maliit na ref, may tubig, pwede ka magluto. The best dito kasi malinis yung CR. Dapat yun ang maganda. CR dapat malinis. Tapos may sala, extra bed, and dito kami matutulog. Ayun, double deck and single deck.
Oy!
Ay, that's it for the day, guys.
For the day.
Transition! Maghanap tayo ngayon ng marerenta ng motor. Kasi kapag nasa-Siargao ka motor-motor para sariling oras. No?
Yes.
Dito tayo magrerenta ng motor.
Moto.
Yan, click 500 daw yan eh. Tapos yung iba dyan, 450. Ito, 300. Susi. Ito pala pasahero natin. At syempre kapag magrerenta daw dito, kapag kumikindat na yung gasolina, babalik mo rin kumikindat, no kuya? Thank you. Ayan. Havaianas na, 290 lang. <laughs> Yan, pagpapasok ka dito at nakapaa ka sa mga store. Bili sana ako ng shades. Kasi masakit yung mata ko sa liwanag. Pakita ko ng presyo. Okay na yung mata ko. Di na pala masakit. Ayan o. Sheesh. Ayan o.
After mag-chill, punta kami ngayon dito sa ano, pinupunta na sikat daw. Sabi nila, saan yun la?
Sa bridge. Catangnan Bridge.
Tangnan Bridge.
Catangnan Bridge.
Catangnan Bridge. Huwag kang tangnan. Let's go. <laughs> Habang nagmumotor kami, biglang umulan. Buti nga di kami nabasa.
Umulan!
Umulan. Sumilong muna kami.
Hindi kami nabasa!
Oo nga, muntik na ano. Okay lang ba? Ano pre? Hindi ka nabasa.
Nakasalilong tayo.
<laughs>
Buti nakasalilong.
Buti nakasilong kami. Ay, lakas ng ulan.
Driving at 19 down the country lanes, singing to Tiny Dancer, and now that's the way you make me feel, and it's real. We watch the sunset over the castle on the hill.
Sobra kami nag-enjoy Ang astig dito sa Strams, kapag kayo nakabisita dito sa Siargao, hanapin niyo yung bar, yung Strams, kasi artist yung may-ari, tsaka yung mga tumutugtog doon, solid din, mga buskers. They perform for free, but kung gusto mo magbigay ng tip, bigay ka. And you know what? Pumunta kami doon kanina, walang tao. Tapos maya-maya, dumating si Daniel Padilla.
Hindi naman kakain.
Oo.
Yung beef biryani. Wait lang, nag-ano pa siya eh.
So kapag hindi ako kakain, hindi ako.
Yes.
Bye vlog. Tati Jackie.
Donor! Shawarma!
Yan, Downer.
Shout out ko yung asawa ko, Mirel. I love you!
<laughs> Ah.
Tamis mo, te?
Napakasarap shawarma, di ba?
Oh, grabe kalami kayo.
Lami kayo.
Lamig kayo!
Yeah.
Yes. Brom Brom!